Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Matapos nga ng mga nalaman ni Olga kay David na nakakalabas-masok si Tanggol ng bilibid dahil sa pagbisita ng Tatay Rigor nito ay hindi na nga siya mapakali dahil gusto niyang malaman mismo kay Balatukan kung totoo nga ang mga paratang ni Rigor, kaya naman tatawagan niya ito at hindi handa si Balatukan. Kaya hindi niya muna sasagutin ang mga tawag ni Olga. Agad na nagdududa si Olga na marahil kasabwat sina Balatukan at Espinas, kaya't nakakalabas-masok si Tanggol, kaya naman personal niya itong pupuntahan. Sinabi naman agad ni Balatukan kay Espinas na tumatawag umano si Olga at paniguradong gusto na nitong makuha si Tanggol. Kaya naman sinabi ni Espinas na nagbago na ang kanyang pasya at hindi na niya ibibigay si Tanggol. Lalo pat kakatawag lang din sa kanya ni Ramon at nagtatanong din tungkol kay Tanggol. Palaisipan umano kay Espinas kung anong meron kay Tanggol at gustong-gusto itong makita ni Ramon. Dagdag pa ni Espinas na mas malaki ang utang na loob niya kay Ramon kahit nakapatid pa ni Ramon si Olga. Kailangan din umanong malaman ni Ramon na gustong patayin ni Olga si Tanggol dahil sa pagkakapatay nga nito sa anak ni Olga na si Greg. Ayon pa kay Espinas, hintayin na lang nila na pumunta din si Olga at saka nila papuntahin si Ramon upang mahuli sa akto si Olga. Maya-maya pa ay nauna na ngang pumasok si Olga. Hindi niya alam na magkasunod lang pala sila ni Ramon. Ngunit ang mas malaking revelasyon ay ang mga kuha sa C C T V sa train station na ibinigay ni General Rivas. Gulat na gulat si Ramon nang makita niya doon si Olga kasama ng mga tauhan nito, lalo na kung paano nito binaril si Monique. Kaya naman nagliliyab sa galit si Ramon dahil nalaman niyang si Olga ang pumatay kay Mokang. Sa kanyang pagpasok ay tinimbrihan niya si Espinas na huwag hayaang makalabas si Olga at bantayan ang bawat sulok ng koreksyonal. Inilabas agad ni Ramon ang kanyang baril, sabay sabing si Olga umano ang pumatay kay Mokang at hindi ito makakatanggi dahil sa mga footage na kuha ng C C T V. Agad naman itong narinig ni Bubbles at sinabi na asa loob ang asawa ni Mokang at nalaman nitong si Olga ang nakapatay kay Mokang na siya nga ring nagpakilalang Beng kay Tanggol. Ngunit mas ikinagulat ni Ramon na makita niya si Tanggol, kaya naman dito na tuluyang nabulgar ang mga panluloko ni Olga para mag-away ang tunay na mag-amang Ramon at Tanggol.
Kaya naman kung bago ka pa lang sa aking channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang bell icon para updated ka sa pinakahuling kaganapan sa paborito mong teleserye, ang F P J's Batang Quiapo. Hanggang sa muli, salamat!